Laki. Shell. Ito yung tawag dito sa amin ay bakal. Sarap na adobo. Parang sa bulik to mga kabraso. Sa laki ng butas na to. Yan. Hinukay niya. Alimango yung nasa loob mga kabraso. Ayan yung sipit. Ay ayun. Parang pulahan. Mala dito mga kabraso. Ayan yung bakas dun. Parang paikot-ikot lang. Ayan oh. Talagang malalaking bakas ito. Bulik yung pambulik yung bakas na to mga kabraso. At saka dito hindi nakalumaan. Yan oh. Kagabi lang yan. Napakaraming bakas dito. Hala, ito. Ay. Thank you Lord. Dito pa lang sa bukana mga kabraso. At isang bulik ito. Napakasison na bulik. Ayan oh, lumubog lang. Magandang umaga mga kabraso. Ayan, oras po natin ay alas 10 na. Dayo tayo na, napakalayo. Ayan, sana lang po ay palarin po tayo sa muli nating paghahunting. Ayan, pagpasensyahan po natin at ngayon lang ulit tayo nakapaghunting. Dala ng nabibisi rin at sumasabay yung ano ng tiyempo. Nasa spot na tayo ng hunting area mga kabraso. Ayan, bali dito na natin iiwan yung bangka. Dito na yung ano natin. Bali dito tayo, tatawid ako doon. Bali paikot tayo niyan. Ganyan. Para dito mas malapit tayo pag pabalik dito sa bangka. Bitbitin lang muna natin yung buta. Dito tayo mag-uumpisa. Malalim. Braso, napakalayo ng bangka natin. Oh. Yan yung tinawid natin. Dito na tayo. Mga kabraso, dito agad oh. May mga bakas dito pero hindi halata.
Bakas to ng alimango. At ang lalaki nito. Hindi nakabaguhan. Ayan. Ito naman ay sa bayawak yan. Yan. Sana lang madali natin to. Malaking bakas ito. Baka papunta dito sa taas. Walang mga butas yung puno. Sayang kung may mga butas lang sana tong mga to. Baka dito yan umisti. Ayan. Mala dito mga kabraso. Ayan yung bakas dun, parang paikot-ikot lang. Ayan oh. Talagang malalaking bakas ito. Bulik yung pambulik yung bakas na to mga kabraso. At saka dito hindi nakalumaan. Yan oh. Kagabi lang yan. Napakaraming bakas dito. Hala, ito. Lalaki. Mahaba. Walang buto. Mga kabraso. Alimango. Ayun na, sa likod. Walang butas. Bulik nga. Sobrang laki. Kaya pala oh. Ayan oh. Yung mga bakas na yan. Yan. Paikot lang dito. Aray ko. Uy, thank you Lord. Blessings mga kabraso. Ay, sobrang laking alimango. Hala, hala, hala. Napaka-season pati. Aray ko. Thank you Lord. Dito pa lang sa bukana mga kabraso. At isang bulik ito. Napaka-season na bulik. Ayan oh, lumubog lang. Di siya makalubog masyado kay matigas at saka puno. Yan ginawa niya oh. Sana lang makadagdag pa tayo <laughs> mga kabraso. Pampuhunan to. Malalaman niyo yung sinasabi kong pampuhunan na yan. Gumalaw na siya. Sumisiksik. Ngayon lang to. Daling araw siguro yung tubig ay baka hanggang dito na nga lang eh. Maliit na lang yung tubig sa madaling araw. Tali ko na mga kabraso para maka ano tayo, sana lang makadagdag pa tayo. Ayan. <laughs> Pawang katotohanan lamang. I love it. Nasa gitna na tayo mga kabraso ng ano. Pero dito pa to sa kabilang pisngi. Parang may bakas mga kabraso. Pero hindi kalakihan yung butas. Hindi kalakihan yung butas. Alimango yung nasa loob mga kabraso. Ayan yung sipit. Ay ayun. Parang pulahan. Alimango nga. Yan. Ay, thank you Lord. Ayos. Sana lang di ma-reject. Bawasin ko na ito mga kabraso para makuha natin ng maayos. Ayan o. Lalaban. Dukutin ko muna mga kabraso. Hawak natin camera eh. Ayaw maangat. Tali na natin mga kabraso. Bulik din siya. Magkaparehas sila ng lahi. Banahawon. Ayan o. Camouflage. Sana lang umabot na ng kalahati ito. Yan, maano na lang yan. Parang pahingahan na lang. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ay, thank you Lord. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Hindi na masyadong halata oh. Ang patak ng ulan. Ay, parang butas ata yung nandun mga kabraso. Napakalaking butas. Dito, dito. Klaro yung mga bakas. Yan.
Ayun, napakalaking butas nga ito. Ay, sana lang andito pa. Parang sa bulik to mga kabraso. Sa laki ng butas na to. Yan. Hinukay niya. Ito yung mga bakas nito. Sa bulik to mga kabraso. Doon mga bago pa yung bakas. Testing natin. Kapal na rin yung putik. Ayan, kumuha tayo ng sanga. Tatlo yung ano. Sana lang gumana para dito lang natin lalagay para makuhaan mga kabraso yung paghuhukay. Parang hindi diniretso mga kabraso. Pero napakalawak. Parang lumiit papunta dun. Check lang natin. Anak titing. Hindi diniretso. Baka dito sa loob. Wala nga.
Sana lang madali natin sa paligid mga kabraso. Bulik ito. Di kalayuan mga kabraso, may nakita tayong pinagpahingahan niya. Malaki ang alimango to. Ayan o. Yan yung bakas ng katawan niya. Yan sa ilalim. Malaki. Medyo luma na yan. Mga ilang araw na. Ay, sana lang madali natin to. Sana lang andito pa sa area. Mag-aalauna na mga kabraso. May mga bakas na naman dito. Hindi natin nadali yung napakalaking ano dun. Walang mga bagong bakas na pwedeng pagsundan. Nasa kabilang pisngi na tayo. Baka itong nadali natin, baka ito yun. Galing doon. Dito mga kabraso, mayroon na naman dito pinagpahingahan. Malaki yung pinagpahingahan na yan. Ayun o. Ay. Ay, hirap. Ay. Wala dito. Wala dito yung gumawa mga kabraso. Malinaw yung tubig oh. Malaki. Malaki din to. Malaki din yung mga bakas niya eh. Ganda oh. Pahingahan. Phew. Laki. Eh.
Shield. Ito yung tawag dito sa amin ay bakal. Sarap na adobo. Di natin na ano mga kabraso. Walang mga bagong bakas na pwede natin pagsundan. Mga ilang araw na rin siguro na bumaba. Kasi halos hindi na abot ng tubig. Ay-ay na. Halit na lang yung oh, halos hindi pa umaano yung ano pag high tide ba. Mabagal na yan hanggang maghapon. Ano oras pa lang humibas yan. Tapos sa madaling araw, maliit na ang tubig. Nalit lang tayo, nalit. Pero ganun pa man ay meron tayong ano, may binigay sa atin blessings. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso, pero dito na tayo dadaan. Yung inaasahan natin sa mga ganito, yun yung mga nagbubutas sa pagmalapit sa labasan. Yan yung mga nagbubutas, mga ganito dito. Sayang yung isang napakalaking butas na yun mga kabraso. Ewan ko lang kung yung pumunta doon, yung nagbutas, itong nakuha natin sa labasan. Parehas bulik yung dali natin. Lambot yung lupa dito. Kala mo may nagbutas oh. Tumaba. Ay, pagod na rin mga kabraso. Hindi na kalayuan yung bangka natin. Dito na sa linyang to. Ito banda. Doon tayo sa kabila kanina. Paikot. Ganyan. Sa bandang taas mga kabraso, yung ano, putik ba, uka-uka dahil sa ulan. Hindi na mabura ng dagat. Hindi na maabot. Mga kabraso, bali lilipat tayo ng spot. Oras natin alas 2. Ayan, papunta naman tayo dito sa kabila, tawid. Ayun, doon banda. Doon tayo nang galing sa kabila niyan.
Ilagyan ko lang muna ng dahon yung alimango natin kay mainit. Katapos lang natin kumain, ubos na yung baon, saging, saka tuyo, natamban. Abang na lang po mga kabraso, sana lang po ay makadagdag pa tayo doon. Ayun. Ayun mga kabraso, halos 2 oras tayong nagbiyahe. Maalon doon sa gitna, sa bandang dito sa ano, kay open yan, papuntang Catbalogan. Maalon. Hindi na ako tumuloy sa isang spot. Napunta ko sa gitna, maalon. Kaya bumilta tayo sa ano, pauwi na lang. Wala na. <laughs> Mag alas 3 na mga kabraso. Ayun mga kabraso, dito na tayo. Ayun, may nag-area doon ng lambat. Mga naka ano, bonnet. Sa medyas yung isa. Alam ko na kung taga saan yun. Taga ano yun, doon sa spot ng mga bulik sa Barangay Victory. Yun lang mga nakakakilala sa akin na dumadayo dito. Arya sila doon. Siguro maraming banak. Dito na tayo mga kabraso.
Ayun mga kabraso, nasa bahay na po tayo. Oras po natin ay mag alas 4 na. Itimbang na po natin yung huli natin. Bali itong dalawa lang. Unahin natin itong maliit. Sana lang umabot ng kalahati. Nakaw. Saktong-sakto lang ah. Saktong-sakto. Ayan, silang dalawa pa lang yan. Ito naman. Sana lang umabot ng dalawa. Wala. Hindi umabot mga kabraso. Una 3/4. Yan. Gigantes. Ayun, hanggang sa muli mga kabraso. Sana po ay patuloy po natin suportahan yung channel natin. Pasensya na po tayo at madalang na tayong makapag-ano ng video. Pero ngayon sisikapin natin na magsunod-sunod yung pag-hunting natin kasi medyo okay na yung tiyempo. Bagamat ay-ay na, pero subukan natin kasi yung mga nakaraan malalaki yung tubig sa gabi. Yun, baka may mga nagpaiwan pa. Yun. God bless po sa lahat. Advance Merry Christmas.